Uy, uy, Leon. Ikaw na. Ikaw na. Uy, uwi na kayo. Wait. Wait. We bigan mo. Ba't kere-kere ka, ka. Abu Dog? Ari, <laughs> Abu Dog. Saan na yo pa kayo Naya pa kita ngayon. Yung lumiko na sa kali. Gidohan ko 'yon. Sila nagbigay pa ng photo. Ay, ay full Sumapit ka doon naririnig yung kaya. Okay kayo? Lumino. Lumino. Dito si dito. Mili. Pero pag dito. <laughs> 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 dito oh. uh, <laughs> no. oh. okay, no. mo pa Wala naman tubig o. Nelo. mo. Ano? Nakikip yung? Ano? Happy viewing. ko. <laughs> <laughs> so. hindi pala Oo nga. Bawa.

Ba't na wala sumawin ni na